Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Eleyna Vines. At ngayon mga Ka-Leyn, naalala niyo pa ba yung mainit na balita ilang taon na ang nakalipas? Yung sinasabi ng gobyerno na may dagdag na one thousand pesos sa S S S pension. Ang daming natuwa noon kasi malaking tulong sana lalo na sa mga senior na umaasa lang talaga sa buwanang pensyon. Ang plano sana, hatiin sa dalawang tranche. Yung unang one thousand pesos na ibigay na at yung ikalawang one thousand pesos inaabangan pa sana. Maraming pensioner ang talagang umasa. May mga nagbilang pa nga kung magkano ang madadagdag sa kanilang budget para sa gamot, pagkain o kahit sa pamasahe. Ang daming nagtatanong noon, kailan ba talaga darating yung one thousand pesos na yan? Darating pa ba? Pero habang lumilipas ang mga taon, tahimik na naiba ang direksyon ng S S S, hindi na natuloy ang pangakong second tranche. At ngayon, fast forward sa September two thousand twenty-five. Ibang plano na ang ipinatupad, ang tinatawag na Historic Pension Reform Program, kung saan may ten percent na increase para sa retirement at disability pensioners, at five percent naman para sa death o survivor pensioners. At hindi lang yan isang beses, naka-schedule siya hanggang two thousand twenty-seven. So ngayon, malaking tanong ang bumabalot sa isip ng mga pensioners. Saan nga ba mas makikinabang ang mga pensioner? Doon ba sa one thousand pesos across the board increase na pantay-pantay para sa lahat? O dito sa percent-based increase na ten percent at five percent na mas proportionate sa laki ng pensyon mo? Mga Ka-Leyn, tara himayin natin yan. Pag-usapan natin kung alin ba talaga ang mas patas, alin ang mas praktikal, at alin ang mas ramdam para sa karamihan. Flashback muna tayo mga Ka-Leyn. Balikan natin ang taong two thousand seventeen. Noong panahong yon, may magandang balita para sa lahat ng S S S pensioners. Kasi ipinatupad ang unang one thousand pesos na increase, automatic, dinagdag yon sa pensyon ng lahat, mapamaliit o malaki man ang natatanggap. Ibig sabihin, kahit two thousand pesos lang o twenty thousand pesos ang pensyon mo, pantay-pantay ang dagdag. one thousand pesos parang across the board bonus para sa bawat pensioners. Ang prinsipyong ginamit dito ay equity o pagiging pantay-pantay. Ang layunin ay agad na mapagaan ang pasanin ng mga pensioners, lalo na yung mga nasa minimum na pensyon. Pero teka, hindi lang doon natatapos ang usapan. Ang plano talaga noon, hatiin sa dalawang tranche ang increase. Una ay ibigay ang one thousand pesos noong two thousand seventeen at susunod sana another one thousand pesos ulit. Kaya kung natuloy, dapat two thousand pesos na ang dagdag sa inyong buwan-buwan. Kaso hindi ito natuloy. Bakit nga ba?
Ayon mismo sa S S S, mabigat daw ang epekto sa pondo kung ipipilit agad yung second tranche. Ang dahilan na maubos ng mas maaga ang pension fund. Kung tutuusin, habang lumalaki ang pension payouts, kailangan ding tiyakin na may sapat na pondo para sa mga susunod pang henerasyon ng pensioners. Kaya kahit nakapirma na sa plano, ang pangakong second tranche ay nanatiling nakabinbin at naging bahagi na lang ng kasaysayan. Ngayon, fast forward tayo sa taong two thousand twenty-five. May bago na namang pagbabago pagdating sa pension increase. Pero kung ikukumpara natin sa plano noong two thousand seventeen, iba na ang sistema ngayon. Hindi na across the board na one thousand pesos increase, kundi nakaayos siya sa mas planado at mas sustainable na paraan. Paano? Para sa retirement at disability pensioners, ang increase ay ten percent kada taon sa loob ng tatlong taon. Samantala, para naman sa deaths o survivor pensioners, medyo mas mababa pero tuloy-tuloy pa rin five percent kada taon sa loob ng tatlong taon. Parang installment increase kung tutuusin. Sa halip na isang bagsakan, unti-unti ang pagdagdag para hindi maubos agad ang pondo. Ang diskarteng ito ay mas nakasentro sa proportionality o pagiging proportional sa laki ng pensyon. Ibig sabihin, mas malaki ang pensyon mo, mas malaki ang porsyento na dagdag sa halaga. Para mas malinaw, ito ang kwento ni Mang Juan at Aling Rosa. Si Mang Juan na three thousand ang retirement pension, dahil kasama siya sa ten percent increase, madadagdagan siya ng three hundred pesos ngayong taon. So sa twenty twenty-six, ang basihan ng ten percent ay ang bagong pensyon niya na three thousand three hundred. Kaya ang dagdag ay three hundred thirty. At sa two thousand twenty-seven, ang basihan ay three thousand six hundred thirty, kaya ang dagdag ay three hundred sixty-three. Kaya sa loob ng tatlong taon, aabot ang pensyon niya sa three thousand nine hundred ninety-three na halos four thousand pesos na. Si Aling Rosa, survivor pensioner, five thousand pesos ang nakukuha. Dahil nasa five percent lang ang increase para sa survivor pensioners, dagdag lang ng two hundred fifty pesos ngayong taon. Sa twenty twenty-six, ang basihan ay five thousand two hundred fifty, kaya ang dagdag ay two hundred sixty-two and fifty cents sa twenty twenty-seven. Ang basihan ay five thousand five hundred twelve point fifty, kaya ang dagdag ay two hundred seventy-five point six three, kaya after three years, magiging five thousand seven hundred eighty-eight and thirteen cents ang pensyon niya. Kung ikukumpara, mas mabilis tumaas ang pensyon ni Mang Juan dahil mas mataas ang porsyento na nakukuha niya. Sa kabilang banda, mas mabagal ang pagtaas ng pensyon ni Aling Rosa. Dito natin makikita na ang uri ng pensyon ay may malaking salik sa kung gaano kabilis lalaki ang benepisyo mo. Pero paano kung itinuloy sana yung one thousand pesos increase na pang second tranche? Para kay Mang Juan, ang three thousand pesos na pensyon, ang dagdag na one thousand pesos ay malaking bagay dahil thirty-three point three percent agad ang itinaas. Para kay Aling Rosa na five thousand pesos ang pensyon, one thousand pesos ay dagdag na twenty percent. Ngunit para naman sa mga mataas ang pensyon, halimbawa twenty thousand pesos, ang dagdag na one thousand pesos ay five percent lang. Kaya kung pantay-pantay ang one thousand pesos, mas nakikinabang ang mababang pensioners. Sa ten percent at five percent increase, mas pabor sa may mas mataas na pensyon dahil mas malaki ang magiging total na dagdag sa dulo. Ang one thousand pesos increase ay nakatuon sa equity o pagkakapantay-pantay, kung saan lahat ay pantay-pantay ang tinatanggap na dagdag. Anuman ang laki ng kanilang pensyon, layunin nito na tulungan agad ang mga pinaka-nangangailangan. Samantala, ang ten percent, five percent increase ay nakatuon sa proportionality at sustainability. Ang pagtaas ay proportional sa kontribusyon na ibinibigay na mas tinitingnan ang kabuuang sistema ng pensyon para mas magtagal ang pondo. Ang sabi ng S S S, pinili nila ang phase increase na ito upang hindi malagay sa alanganin ang pension fund. Siyempre, ang side effect, mas maliit ang dagdag para sa maliliit na pensioners, lalo na sa unang taon. Ka-Leyn, ito ang realidad. Ang pinakamahirap sa lahat ay yung mga pensioners na nasa minimum bracket. Kahit may dagdag na two hundred o three hundred pesos, hindi pa rin sapat sa araw-araw na gamot, bigas at kuryente. Ang pagdagdag na ito ay parang patak lang sa balde. Pero kung ikaw ay nasa mid to high pension bracket, ramdam mo pa rin ang dagdag at tuloy-tuloy pa sa tatlong taon. Sa madaling salita, parehong may pros and cons ang one thousand pesos increase, mas ramdam ng maliliit. Ang ten percent at five percent increase mas sustainable at pabor sa may mas mataas na pensyon dahil ang pagtaas ay cumulative o patong-patong. O ayan mga Ka-Leyn, malinaw na. Iba ang hatid ng one thousand pesos increase kumpara sa ten percent, five percent increase. Tandaan, hindi natuloy ang one thousand pesos second tranche. Ang meron ngayon ay ang ten percent kada taon para sa retirement at disability pensioners at five percent kada taon para sa survivors. Ikaw, saan ka mas panig? Sa pantay na one thousand pesos increase para lahat ramdam o sa ten percent, five percent increase na proportional at tuloy-tuloy? I-comment nyo sa baba at mag-usap tayo. At syempre, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe dito sa Eleyna Vines para lagi kang updated sa tunay na impormasyon tungkol sa S S S at government benefits. Ako si Eleyna at lagi kong ipapaalala, huwag basta maniwala sa chismis, dito klaro at totoo ang usapan.